Oh, pag-video namin yung Welcome to my vlog.
Ayan na po yung aming order mga chula. Wow! Yan, wow!
Hello mga chula! For today's vlog po ay pupunta po kami sa sementeryo at bibisita po kami sa puntod ni na Lola. Dahil ngayong araw po mga chula ay araw ng mga patay or undas.
Undas. Yan. So, ayan mga chula at samahan niyo po kami. Kami po'y dadaan po muna dito ang mga chula at bibili daw po si Seth ng bulaklak. Magkano daw sa ganayan?
one fifty. Tapos ito po ay magkano?
Tapos,
two hundred.
mahal na din, mahal din pala eh. Wala, simple lang. Wala daw. <laughs> Wala. Yan na yung pinakamura. one fifty daw.
Ito na lang kaya all white. Tingnan.
Ganon din daw yan.
one fifty din po. one fifty.
one fifty lang ho talaga yun.
Ito maganda oh, dilaw.
Para maganda rin to.
Ah.
Ito na lang.
Tsaka kandila, Seth. Bumili kang kandila. Dalawa po yung binili namin.
Okay na po. Thank you po.
Hawakan ko na lang at baka ilipad. Tara. Punta na po kami sa sementeryo. Ito ay public cemetery han eh. Nandito na po tayo sa public cemetery ng Infanta Quezon.
Dito muna pala.
Oo nga, dito na muna. Nandito na tayo. Alam na nga ate yung puntod ng mga lolo dito.
Oo.
Medyo madami-dami na rin pong tao.
Oh, bagong picture namin.
Baka maapakay bagong pintura ay. Seth, paabot ako. Seth. <laughs> Yeah. Thanks. Aray ko. Nandito na po kami sa puntod po nung lolo. Lolo baga, oh. Lolo at lola.
Lola at Lola.
Lolo at lola.
Pinagsama niya.
Nanay at tatay ng tatay.
Tatay.
Saan baga? Ito, ito mismo.
Oh.
Ano pa? Ay, paak muna. Uy, natitibag na dito, oh.
<laughs> Ano na ito mga
Mainit.
Paak.
Mga ding.
Ah! No pupay.
Papakita mo.
Yan po ay nanay at tatay ng tatay ni Seth.
Pupay, mapupay.
Ayan mga chula, at sa private cemetery naman daw po kami pupunta. Ang dami pong tao. Pwede ba ipasok ko yung motor? Nandito na po kami sa private cemetery. Dito naman po ay yung lolo at lola ni Seth. Sa mother side naman. Nanay at tatay ng nanay naman po ni Seth.
May gold coin.
Wala pa pong masyadong dumadalaw.
Pwede po nakapasok ka dito. Huwag kang paak ng paak dito.
Medyo mahangin.
Na, nagmali.
Dito, upo ka. Dito, upo ka dito. Bili ka. Bili upo.
Kasama nga po pala namin si Napupay, si Ate Nikki, tsaka po si Luke. Susunod din po yata yung mga nanay ni Seth.
A few moments later.
Yan mga chula at nandito na din po si nanay. Yan, kasama po si Natusha, sina Corpiana. Ayan po.
Kain, kain na kami doon.
Ay, nasan si nanay?
Ay, sumama na ka na tiya little bit.
Hindi po pala kasama si nanay mga chula.
Alam ano nilibing si Lola aning din. Kaya
Bibi! Corpiana!
Tapos kinabukasan kami.
Meron na din pong ibang nabisita mga chula. Ayan po.
Sabi kay Lola.
Maganda na pong ano po, bumisita ng mas maaga para po hindi pa masyadong crowded po. Para po hindi po masyadong matao. Ayan po. Pero meron na mga bulaklak na yung ibang ano ay oh.
Ah,
Ibig sabihin na may nagdalaw na din po.
galing kayo doon?
Ayan po mga chula.
Naroon.
May hindi pa yun
Sino nagpintura doon? Kaya, kasi at
Awang ko lang. Mahangin.
Mahangin, no?
dito mga sa likod ang una.
Sa likod ng kuwan.
Tuwan-tuwa.
At gawa ng ito yung open air dito.
Halika dito, mahal.
Hmm, si Corpia.
Lola!
Ngayon lang nakadalaw yan, han, si Corpia.
Lola! Lola!
Nung last year daw nakapunta din.
Lola! Lola! Nasa si Lola?
Hindi, wala pa sa...
Lola.
Lola yan, Corpiana.
Ay, ba't iye wala?
Dahil hindi kami doon.
Lola ito.
Pinatawa, sabi
Si Lolo at Lola po.
kayo, nasa public daw kayo.
Lola Anita.
Auditor.
Nagkatatawa sila.
Wow, no, no.
Nagtinda bulaklak din ah.
Don't tapak, Corpiana. Ta. Yan, punta sa tita. Ito po mga chula ay kay Lolo at saka kay Lola sa side po ni Nanay. Tapos, ito po ay kapatid po ni Nanay at saka kapatid, pamangkin at saka lolo at lola din po.
Kapatid at pamangkin.
Nanay at tatay naman po nung lola po namin. Ginhawa na rin eh. Mahangin.
Ha?
Ngayon po ay four thirty ng hapon. Medyo may araw pa po.
Sir Guy. Baka mauna.
Ayan po si Corpiana mga chula na kay maingay.
Maingay.
Gustong maglakad-lakad dito. Maginhawa nga naman dito paglalakad-lakad.
Mabuti din po mga chula at medyo maganda po ang panahon ngayon. Mainit. Nito pong nakaraang mga araw ay maulan po. Maya-maya po mga chula ay kami po'y pauwi na din. Kami po'y dumalaw lang po talaga. Mm. Tayo bagay pauwi na, Pupay? Hindi pa? Ay, saan pa tayo pupunta? Saan pa, Pupay? Si nanay nga po pala mga chula ay hindi po namin nakasama at meron po silang pinuntahan kasama po yung mga kapatid po. Kaya hindi po namin nakasama ngayon. Pero sila po ay bibisita din pag hindi po bukas ay sa isang araw.
A few inches later.
Yan, at kami po mga chula ay pauwi na. Dumalaw lang po kami dito sa sementeryo. Ano, pauwi na tayo?
Um, bago tayo umuwi ay tayo muna ay kakain sa Jollibee dahil merong nag-sponsor ng ating dinner treat.
Wow! Wow!
So yun, maraming salamat po kay Sir Ray. Thank you Sir Ray sa dinner treat po para po, para po sa amin.
Wow, thank you po. Wow, thank you Sir Ray.
Thank you po.
So, ba, tayo pala kakain muna han eh.
Uh, tapos after natin kumain, tsaka tayo uuwi.
Tama. Yun, tamang-tama at magutom na.
Tara, let's go!
Tara. Kami daw po muna pala ay magja-Jollibee mga chula. Salamat po sa sponsor. Maganda nga pala idadalaw dito sa sementeryo hapon han eh.
Mm.
Para hindi na masyado mainit.
Matulad ngayon.
Oo. Ayan mga chula at nandito na po kami sa Jollibee. Kakain daw po muna kami. Na-order na po si Seth. Yan, waiting po kami mga chula nung aming order. Yan po si Pupa eh. At si Baby L ay. Baby L! Karpya! Tuwan-tuwa ikaw, honey! Wah! Huwag ka diyan sa hagdan.
Baka mahulog diyan.
<laughs> Ay, iya. Nakisi aligagahan, it maraming nakikita.
Oo. <laughs> Maingay pati.
<laughs> Maingay nga. Lakad na lakad siya, oh.
Pupay. Pupay. Wow, ganda naman ng makeup ni Pupay. O, naka-eyeliner. Sinong may gawa na yan, baby?
Ang mama?
Naka-lipstick pa nga yan kanina.
Wow! Naka-lipstick pa din po yan kanina mga chula. Napawi na lang.
Napawi na.
Pero, Nherly, waterproof yung eyeliner. Oh.
Oh.
Hindi natatanggal.
Baka
Baka naman ano eh. Oh, iya. Ganda ng mata ni Pupay. Yeah. <laughs>
ano nga yung kinukuha niyan kanina? Ang dami kong problema. Ano nga yung Pupay?
Ang dami kong problema. Do. Magdag ka pa.
<laughs>
Kamaingay, baby.
Meron pa nung ano, anong upo, anong tawag doon doon sa upuan niya?
Baby, ano?
Babysitter ba gayon?
Ano, Nherly, sabi mo?
Sabi ko mamaya ihiram natin ng anong tawag doon? Babysitter.
Babysitter. Sino?
Parang pag sinabing babysitter, hindi taga-alaga ng bata.
Taga-alaga ng bata.
Ay, ano ba tawag doon?
Ano ba tinutukoy mo?
Baby, baby chair.
Ay, yung upuan. Yung parang may lock sa...
Para hindi malikot.
Para hindi makatakbo-takbuhan.
Meron ka kay kuya. Kuya, pero nga po ng babysitter.
Kuya, babysitter nga po. <laughs> Ganun.
Sasabihin eh,
Sabi na ba ito eh, tinahangal na. <laughs> Babysitter na ma'am.
kaya na po yung na-request naming babysitter.
Babysitter. Babysitter.
<laughs> Yan. Yan po iyon, mga chula. Para maiupo si Baby L.
Baby L. Gapos na yan. Ano?
<laughs> Igapos na yan.
<laughs> Igapos. Yeah.
Wow, galing! Galing naman.
Sinama pati kamay.
<laughs> Kukunin na po ni Seth yung aming order. El, inano na ikaw? Ay, galing. Nakaupo naman pala yan. El, ano? Hindi mo na maikabit yung iyong seatbelt. Hmm. Ayan na po yung aming order, mga chula. Wow. Saka po ba yung pa po akay look? Yan, wow. Yan, wow. Ayan na po yung aming mga order. Sad to say, Pupay, naubusan ng french fries. Pero may spaghetti at saka chicken. At may yum burger. Wow. Ayan mga chula, at bago po kami kumain, Seth, let us pray. Amen. Ayan, bigay mo na. Pagbibigyan mo na sila.
O, Pupay. Ako po kayo.
Ano nga ito?
Set yun yata ang rice ah, yung brown.
Ay, ito ni rice.
Gusto mo ng chicken? Abutan mo nga ng chicken si L.
Ito yung chicken nerd, oh. Alin to? Alin kaya ito ang spicy?
Abo, ba't parang parehong spicy? Papapalitan po ni Seth yung isang bucket at maanghang pareho po. Hindi makakain ng mga bata. Nakakain na po si Pupay ng spaghetti. Papapalit pa ng chicken at maanghang pareho. Hindi makakain ni Pupay. Magkain na po sila. Wala pa lang yung chicken. Ayan na po si Seth. Pareho nga maanghang.
Oo, parang spicy.
<laughs> Kaya nga. Bigay mo sa kanila yung hindi maanghang.
Ito yung hindi maanghang.
Yan. Oh, halata.
Kita tagpi, halata sa kulay ay, oh.
Kaya nga. Yan. Bigyan mo na sila.
Ito yung hindi maanghang yata. Okay.
Si Tusha kanina pa nag-aantay.
Hindi mo po payat, madaling kausap.
Mainit yata. Ikuha mo.
Oh, madaling.
Tiniki. Yan. Wow. Wow. Legs.
Tayo, maanghang ito.
Kahit lang alin. Wow. Thank you.
Sarap po, bye.
Bigyan mo sila ng sausawan.
Oh.
Iba ang gusto ni Tusha. Ika, iba ang kanin na ni Tusha.
Tayo,
Kain na po mga chula. Natahimik na po si Baby L. Nakain.
share ka to.
Kain po.
Medyo ano kagutlahan nito ha.
Enjoy na enjoy si Pupay sa spaghetti.
Out of stock yung fries. Pupay, sorry.
Pupay, anong sasabihin mo? Yan ay sponsor ni Sir Ray.
Thank you po, salamat po.
Wow. <laughs> May na ang boses. Thank you daw po. Yan, at nandito rin po si Nawensi. Iyon, nakabukod. <laughs> Kain lang. Ako'y cameraman lang talaga. <laughs> Pakita ko lang si Baby L. Baby! Wow! Sarap! Sarap ng kain ni Baby L.
Mama.
Tama. Amos-amos naman dun.
Ayaw kumain ng kambing.
Sarap. Sarap. Sarap, B B L. Kain na po tayo mga chula. Anghang baga.
Thank you po.
Sarap.
Sarap. At ayan po si namin si mga chula. Para kayo di ang V I P. Nakabukod. Pwede ay, isa na yung hiya. Hati na lang kayo.
Parang yung sa iyo iba set.
Ha?
Para yung sa amin ay yung burger eh. Bakit yung sa iyo Jolly Hotdog? Madaya. <laughs> Iba ni pagka ikaw yung na-order. Favorite mo yata yun eh. Hindi naman.
Oo.
Wow.
Jolly hotdog.
Mas gusto mo kaysa sa yam. Kaya pala yan ang in-order mo eh.
Kain po tayo.
Kain po.
Yan mga chula at tapos na po kaming kumain at meron po kaming take out para po kay nanay. Ito po. Yan. At pauwi na po kami mga chula.
Busog.
<laughs> Super busog. Thank you po ulit. Thank you po.
Ayan po mga chula at madilim na po. Pupunta po muna kami ni Seth sa S M. Wow, mag-S M. <laughs>
Window shopping.
Punta po kami sa S M Angela at kami daw po ay bibili ng kutsilyo.
Ah.
Kutsilyo at saka sangkalan.
Yeah.
Madilim na po. Sila po ay nauna nang umuwi. Ayan, nandito na po tayo sa S M Angela.
Tara po sa loob.
Sabihin, hindi lang pala akong kasal.
Gandahan eh. Paskong Pasko na. Puro ano po ah, Christmas decorations. At malapit na ang Pasko. Ang daming Christmas light. May Christmas tree baga kayo?
Wala.
<laughs>
Christmas balls.
Oo. Dapat ay pagka ganyan kalalaki ang Christmas ball, ay dapat ay malaki din ang Christmas tree.
Malaki din ang Christmas tree.
Ang bibili natin kutsilyo, huy, hindi eh. Christmas decor. Yan, dito tayo sa kitchenware.
Ako pakita ni. Paano?
Masyang eh. Wala rin tayong ganayan. Parang ganito ang magaganda.
Ganito, halimbawa. Hani, tingnan mo.
Oh, oh magkano ang ganayan? Abay, masyado malaki.
one hundred forty-three.
Laang.
Hmm. Affordable lang.
Oo.
Manipis lang naman. Tingnan mo.
Ay, siya nga han eh.
Manipis lang.
Manipis.
Pero magaan. Pwedeng pang
Kata pala bumili din ng isa han eh. Eh, pero masyado malapad yan set.
ganito, parang sa pang prito-prito, han.
Yan, ganayan. Mamaya, tingin muna tayo ng kutsilyo.
Ano.
Ay, parang kakunti ang display nila ngayon.
Buo.
Ba, eh, parang eh, pang tadtadan eh. Bah.
Ano to?
Bawag. Parang walang magagandang kutsilyo dito.
Oo.
Walang display sila. Kami po lagi nanghihiram ni Seth ng kutsilyo doon sa tiya.
Mm.
Meron din ganito, kaya lang ito, pagka natagalan na, ay umiitim, han eh.
Oo.
Walang kutsilyo. Itak. Bah. Dito po'y malawak mga chula. Titingin daw po muna si Seth ng speaker. Speaker saan? Sa T V o ano? Speaker. Nabusog ako. Ba, malaki yan.
Isang amplifier. Laki.
Malakihan eh. Magpapasko na eh. Gusto mo inadagundunghan eh ang inyong bahay. Yun sa inyo yung nasira na yan eh. Dati ay ganito baga, mas malaki ito. Mas malaki ito han eh.
Malaki. Halos ganito kalaki, oh.
Window shopping ang nangyari mga chula.
Walang price, ano?
Mahilig nila kayo mag-video okay. Dapat ay yung nasasaksakan ng mic.
May.
Ba, mahal. Para maganda rin to ah.
Ito, malaki na eh.
Ay, mahal. Kaso'y mahal. Ano, tara na. Doon na lang tayo sa kabila muna tumingin. Baka meron din doon. Walang kutsilyo dito ay. Yun ang priority natin at katay lagi nang hihiram. Ayan mga chula, at dito po kami sa kabila titingin. At wala na po doong display na kutsilyo ah, sa S M. Dito naman po tayo sa kabila. Puro pang ano din, Christmas decor dito. Dami po mga chula. Bah, laki. <laughs> Oh, kakatakot naman na yan.
Mahaba eh.
Yun ba yun ah? Bah, malaki yan. Yun ba yun ah? Yan. Pati nga Seth nung napili mo. Dalawa na po yung kinuha namin. Isang maliit at saka isang kwan. Pero konti lang naman ang difference ng lakihan eh.
Oo.
Ay, chopping board, mading.
Parang manipis pa, no?
Manipis. Hindi lang po halata mga chula, pero kami po kulang-kulang ang gamit ni Seth.
Huwag lang kulang-kulang.
Huwag lang ngayong nagbablog ang kulang. Huwag naman.
Huwag naman.
Pati nga ng mga napili mo. Ito po yung mga napili ni Seth. Drainer, dalawang kutsilyo, at saka dalawang chopping board.
Hindi, parang maraming hihiwain. <laughs> Dalawang chopping board.
Ay, hindi, para may doon tayong ano ah, extra.
Extra, ha?
Bumalik po kami ni Seth dito sa kabila uli sa S M. Dito na lang daw po kami bibili ng drainer.
Ito baga, ganito?
Binalik po namin doon sa kabila yung drainer na di si bibili namin. Para maganda ganito, mading, yung may hawakan. Tsaka pan.
Pag ganito.
Magkano yan?
two hundred twenty-four.
Medyo mabigat-bigat na din.
Mm.
Yan, pwede na yan. Pang ano lang naman, pang prito.
Ay, ito, pwede na rin siguro ito.
Kung gusto mo isang ganang kalaki, tas isang medyo malapad. Tumingin ka pa na isang medyo malaki. Magkano ganyan?
three sixteen.
Ah, <laughs> kasya pa sa budget.
Tapos ito ay two hundred one. Ha? Limandaan agad.
Ah, ay lilimandaan nyo atang budget. Ay, hayaan mo na. Gamit naman natin ay.
Pareho ito.
Sige, oh. Pati nga yung iyong napili. Yeah.
Tama na muna yan at baka <laughs> wala na tayong pambayad. Mga minsan ulihan eh. Sarap lang mag window shopping. <laughs> Ayan na po. Ayan na po si Seth. Ayan. Wow. Ano, pauwi na tayo?
Uwi na. Baka tayo mga paglakad na pa.
Abo, hindi tayo na may nakamotor. Yan. At least meron na po tayo mga chula na kutsilyo, at saka po sangkalan, at saka pan or yung gamit natin sa pagluluto.
Sangkalan. Saka pan.
Yan.
Yung lulutuin na lang ang wala pa.
<laughs> At least we're happy dahil meron na tayong kahit pa paano nagkaroon tayo ng gamit gamit sa pagluluto.
Yeah. Oo. Sa pagluluto.
So ano, tara na.
Yes. Tara na.
Yan, yehey.
Yay!
<laughs> Pauwi na po kami mga chula. Tara na. Ayan mga chula at pauwi na po kami ni Seth. Yan.
Magabi na.
Gabi na po, madilim na po mga chula. Kami po ay happy ni Seth at nabili na po namin yung aming matagal ng pinaplano.
Pangarap. Kala ko pangarap.
<laughs> Ganon din, oo. Matagal nang pinapangarap. Yan, happy kami mga chula at meron na po kami bagong gamit para sa pagluluto.
Yes.
Yan, thank you. Thank you po sa inyong lahat sa patuloy na panonood.
Salamat po.
Salamat po mga chula.